Yo, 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 mga do. Okay, good morning, good morning, do. Okay, di pa tayo nakasuklay. Kagigising lang natin. Obviously, it's 7 o'clock in the morning. Well, guess what? Titingnan natin yung ating dragon fruit. Kaya di pa ako nakatoothbrush. Di mo naman maamoy yung hininga ko, do. <laughs> Eto na tayo, do. Eto na talaga siya, do. Ay, ang ganda-ganda. Ngayon lang ako nakakita ng bulaklak ng dragon fruit. Tingnan nyo naman, do. Ang ganda nito. Grabe, oh. Sobrang ganda. Ay, grabe. Ngayon, kung mahilig ka sa cactus, no, tingnan mo naman siya. Ito na yung iba natin bulaklak to. Ah, talagang mission success talaga. At meron pa tayo ditong isa din. Ayun na siya, do. Ito na siya, yung buong puno mo. Naku, nakakatuwa talaga sobra. Kaya alam mo, sa sobrang ano ko, sa sobrang gigil ko, ito, meron na naman, oh. Ayan siya, oh. Bagong tanim to do, oh. Ayan siya. Napanood nyo na yung dati kong video, di ba? Ito, bagong tanim to. So, nakita nyo yung video ko, kalang next week lang, last 2 weeks lang yon. Tanggalin natin yung mga sobrang tumutubo na ganyan yan. Para mag-concentrate to pataas, hindi yung mga pababa. Hindi siya maging spaghetti pababa. Meron pa sa gilid, ayun oh, tanggalin natin yan. Hindi pa to masyadong matinik kasi baby pa eh. Ayan na siya. So like I said, paano pabungahin to? Nakikita nyo, no? Ayan siya, nagbubunga siya. Ito yung panibago niyang stem hanggang doon sa baba. Ayun, no? Ito siya, ang karugtong nito, ayun, yung sa baba na yun. Pero tignan nyo, dito pa lang, parang ano na siya, sinusundan na siya nitong mga bagong sibol na to. Dito pa lang, ito yung mga suckers, pag lumaki to, mga agaw lang to ng sustansya kasi hindi dyan nagbubunga ang dragon fruit. Nagbubunga siya sa pinakadulo. Dito pa lang, tanggalin nyo na to, no? So, yung mga talagang may farm, meron kasi silang taga, ano niyan, taga trim ng mga ganito. Dito yan sa pinakadulo, aray! Aray ko. <laughs> Aray! <laughs> Dito siya sa pinakadulong bubulaklak. So, like I said, ito, hindi pa natin ito masa-self-pollinate kasi matagal din bukas yung bulaklak niya. Hindi ko alam kung dito siya i-self-pollinate or doon sa loob. I'm not sure. Pero napakaganda ng ano niya. Ay siya, ng bulaklak niya doon. Ayun oh, sobrang ganda. So, kung magka-cactus ka, katulad na itong cactus ko sa iba sa loob, papakita ko sa inyo, no? Dito sa loob ng bahay ko may mga cactus. Ayun. Ito, hindi naman to cactus dahil aloe vera yan. May silbi naman yan. Ito yung mga klase ng cactus na walang silbi. Ayan siya, nabulok yung ilalim niya. Ewan ko kung bakit. Di ko alam. Pero ito guys, pwede mo pa tong itanim. Maganda lang ang itsura niya. Hindi siya nakakatinik, ganyan. Maganda itsura niya, don't get me wrong. Tapos ito, tanim mo na lang dito para ka lang din nagtanim ng ito, ng dragon fruit. Pero ang kaibahan nito sa dragon fruit, namatay ito eh, tinan mo. Ano siya eh, hindi siya masyadong nagsusurvive. Ang kaibahan niya sa dragon fruit, Ito, wala siyang silbi. Ang silbi niya, display. Nakakatuwa lang siyang tignan, alam mo yun. May silbi siya, don't get me. <laughs> I'm sorry. Mag-sorry tayo sa halaman, sorry. May silbi siya. Nakakatuwa siyang tignan, don't get me wrong, di ba? <laughs> Ang pangit lang talaga dito, tignan mo siya, oh. Ayan siya, oh. Namatay yung pinaka-main, ano niya, ayan, oh. Namatay yung pinaka-mother, ano niya, stem. Tapos, eto na siya. Itong pang baby niya na stem, kaya pa rin nilang tumubo. Hindi ito maselan kung gusto niya lang yung cactus-cactus lang na ganito maliliit. Ito yung nasa ilalim ng orchids, guys. So, palibasa lagi naaarawan. Ito. Hindi todo ang araw dito, pero tignan mo to, hindi namatay yung mother stem niya. I don't know why, but this one looks like this. Ito yung isa pang klase ng ano, semi-cactus, succulent din to. Namumulaklak din daw to, guys, katulad din nung dragon fruit ko. Pero kung ito lang ang gagawin kong pamumulaklakin, ay, wala siyang tinik, okay lang din. Ito siya, oh. Ito yung namumulaklak to. May tawag dito eh. Nga lang di ko, nakalimutan ko ng tawag dito. Ito siya. Ito yung isang uri ng succulent din to, no? Ibang uri siya ng succulent. Ang pangit lang dito, maganda yung dahon niya. Don't get me wrong, lalanta na nga to. Nga lang, medyo, syempre, hanggang bulaklak lang din siya. Wala siyang dahon. But like I said, gusto ko ang mga ano, bunga, namumulaklak pa rin naman siya. That's good. But this one, I'm saying, ito yung isa rin, oh, hindi rin namatay yung mother plant nito. Dapat kasi dito, lalagyan mo ng mga, siguro ng stick para he can hold the, ano, yung weight niya. Pero ito, ang maganda dito, ayan siya, oh, hindi ka natitinik. Malambot yung tinik nitong ganitong klaseng cactus. Yun lang ang pagkakaiba niya, maganda itsura niya. Don't get me wrong, ganda itsura eh, oh, di ba? Oh, ang ganda ng itsura niya. So, balik tayo dun sa ating dragon fruit. Babalik tayo dito sa ating dragon fruit. Anong kaibahan niya sa dragon fruit? First thing, yung dragon fruit, mas malaki yung kanyang bulaklak. Ayan, oh, ang laki ng bulaklak talaga nito. Malaki din ang bulaklak nung isa, yung Euphorium ba yun pangalan nun? Nakalimutan ko eh. Just help me guys. Malaki bulaklak nito eh, oh. At saka puti din ang bulaklak nung isa na yun, yung pinakita ko na ano, yung pinakita kong succulent. But eto, mas malaki. Ito yung kamay mo eh, oh. Tingnan mo. So, ito na yung isa natin dragon fruit. Nakita nyo naman kung paano to palakihin. Ito na siya, no. Yung mga tumutubo-tubo niya, yung mga ganyan, tinatanggal natin yung extra niyan, ayan. Ito, okay to. Pabayaan muna natin siya. Mahaba na to. So, it means he can actually fruit from here. If force natin tong mag-fruit. But for the meanwhile, ito yung naging crazy kung saan-saan na siya. Ito yung pinaparami ko ngayon, guys. Meron akong bagong tanim dito. <laughs> Meron akong bagong tanim doon. Ayun siya. Oh, meron tayong bagong tanim doon. Ayun din siya. Oh, i-close up natin. Ayun yung isa natin bagong tanim doon. Ito pa yung isa natin bagong tanim. Ito siya, oh. Yan, ito siya, oh. Bagong tanim. Kasi kahit kalahati lang yan, tutubo yan, guys. At ito yung isa kong video na bagong tanim, yung pinagtabasan ng talong. Dito ko nilalagay, no. Yan siya. Para magkaroon siya ng moist dahil hindi mga masyado nadidiligan. At the same time, Meron kang fertilizer sa iyong bagong tanim na dragon fruit. Ayun sila, oh. Ito sila, oh. Yung pinagtabasan mo ng papaya, oh. Update tayo sa papaya, ayun na siya, oh. Sisimula nang magbulaklak do, oh. Oh, so ganyan do, no. So bakit ako nagtatanim nitong mga kakaiba kong cactus na to? Kasi itong dragon fruit, guys, dito sa lugar ko, apakamahal. It costs 2,000 pesos, $40 ang minimum price nito kung malaki na siya, no. Hindi yung ganong kalaki. Yung ganong kalaki, pag binenta ko siguro yun $100. 5,000 na yun kasi namumulaklak na yun eh. Ito guys, malaki na to, no? Pag nagdobe to, nagkaroon to ng panibagong sanga, let me say 2 or 3, this one could sell $20 or $40. Pero kung mas marami pa siyang sanga, kasi yung ito, you know, yung dun sa dulo na yon, yung dragon fruit na yon, nabili ko yon $40. Pero hindi ganun kalaki. Siguro, ganito lang ang itsura niya, meron siyang merong mga parang 5 sanga lang. Yun ang nagkakahalaga na ng $40. O, di ba? Chiching! So, ito yung isa natin sa dragon fruit na to. Ito siya, oh. Yung binuhay natin dragon fruit kasi nga medyo nanilaw na to. Pag naninilaw, ibig sabihin kulang sa ito, kulang sa tubig. Yung dragon fruit ho, itong klase ng halaman na to, mahilig to sa tubig, no? Hindi siya yung ayaw niya ng tubig, mahilig to. Wag lang yung lunod ka sa tubig, pero mahilig sa tubig. So ito, meron na tatlong sanga. Medyo palakihin lang natin ng konti. Pwede mo itong mabenta ng 2,000 pesos. Pero kung ganito pa lang siya, 1,000 pesos ang halaga nitong ganitong klaseng seedlings. Ito yung isang bagong tanim natin, 1 week, ano, siguro 3 weeks ago to. Pag mga 3 weeks, makikita mo nang sumisibol siya. Ito na siya, oh. Yung ganito kaliit, syempre, wala pa tong presence ng ugat. Huwag mo muna ito ibenta kasi pag namatay to, bibigyan mo sila ng bagong seedlings. Dito ko, pinagsalo ko na dito yung aking dragon fruit, no. Ito, bagong tanim din to, guys. Ito, pinagsalo ko na dito. Malaki yung pot nito. So, kung mapapalaki mo to, you can make, at saka medyo siya malaking tignan dahil malaki yung pot niya. Isipin ng tao, this one can grow bigger, which is yes, it can. Katulad nung nakita nyo doon, malaki yon. Yung ganon, pag mayroong bulaklak. Let's go back in here. This one is like having 1, 2, 3, 4, 5, limang stem. Pag ito guys nagkabulaklak, pwede ko tong ibenta ng $50, 250 pesos or 63,000 pesos minimum. Hindi bababa to sa 2,500. Kasi guaranteed na to, malaki na ang ugat nito, guaranteed to na mamumunga na to. At kung magkakaroon to ng bulaklak, it's all up to the next person na pabungahin to na next 2 years. Kasi these guys, they can grow like 15 years, or like 20 years. Mahaba yung lifespan niya. So, ito siya do. So, ito, kaya gustong-gusto ko nagtatanim nito. Nung una, hindi ko siya gusto kasi nga hindi pa nakakita ng bulaklak. Research ang katapat do. I-research mo lang siya. Ganyan. So, ito yung mga nagiging Guys, mainit na, no? So, ito yung nagiging sideline natin hustle dito sa US, no? Ibibenta natin yung mga seedlings, no? Marami na rin ako nabentahan ng seedlings. Kung hindi man yung seedlings, yung bunga ng mga ano ko, mga halaman. Doon natin binibenta yung ibang halaman. So, may trabaho ka na, pag uwi mo ng bahay, nagpa-farm na ako. Dito nga, sa backyard ko lang kasi hindi naman malaki yung lupa. But like I said, yung seedlings guys dito, apakamahal, no? At saka sinabi ko nga na kapag bibili ka ng seedlings, minsan tumutubo yung nabibili mo sa mga Lowe's, sa mga supermarket, ganyan. Like that one, sa supermarket ko nabili ito, sa Walmart, sa mga Home Depot, tumutubo naman sila. Katulad nito, itong mangga nito sa likod ko, no? Hindi ko alam to, eh. Lahat na yata, ni-research ko, hindi pa to napapabunga. 3 years old na tong mangga na to. So like I said, it's just like a fun fact and fun project. But at the same time, if you're really into it, you can make money on something on it. Like, parang kung napo-frustrate na ako, paano ako magkakapera dito? Ganun na. <laughs> Yung hindi ka magnanakaw do. <laughs> Alam mo yon, masarap mag-front ng inyong mga halaman kung ganyan, first thing, nakakatipid ka at healthy yung kinakain mo. The same second option mo is, pwede mo siyang ibenta. Okay, good job na tayo dito. Tama na do, tama na. <laughs>